What's up mga idol? Sa video na to ay gagawa tayo ng cellphone na nabasa sa swimming pool. Ayan, i-charge po natin mga idol at wala talagang reaksyon at pinaayos na daw ito, hindi daw po naayos. Kaya ito po ay gawan natin ng paraan. Ang sabi daw po nung pinacheck niya ay program daw ang sira at wala daw flash file. Kaya yun po yung i-check natin ngayon. At kung napapansin nyo mga idol, chinarge ko po siya ay wala talagang lumalabas. At maraming salamat po sa nagpadala nito, si Centeno Michael Cayago from Marinig, Cabuyao, Laguna. So pina-L B C po ito mga idol at subukan po natin kung magawa ito. Ayan mga idol, kung napapansin niyo po, binuksan ko na po siya kagad. So andali ko po siya nabuksan dahil napacheck na ito at nilinisan daw po ito at hindi nagawa. Ang sabi, program daw. So yun po yung i-check natin ngayon. At ayan mga idol, tanggalin natin yung mga screw at mag-shoutout tayo rito. Ayan, lahat at sa lahat po ng ating viewers na nanonood ngayon, shoutout sa inyong lahat. At sa gustong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. At ayan na nga mga idol, so natanggal na po natin yung screw at kung napapansin nyo, yung battery talaga na malamang natanggal-tanggal na ito at sinubukan na ito palitan dahil wala na po yung lock niya. So ayan, angat muna natin mga idol. So tiningnan ko yung motherboard at napapansin ko dito, wala na talaga siyang kalawang dahil nalinis na po ito at meron pong natanggal na antenna. Ayan, kung napapansin nyo mga idol, so natanggal po ang antenna. So minsan sa pag-angat po nito, nadadala ang konektor ng antenna at nahinang na rin po yung pinakakable mga idol. Kaya ayan, so isang problema na naman yan na gagawin natin mamaya. At ayan mga idol, tanggalin natin yung mga flex. Kung nakita ko dito mga idol, meron mga kalawang sa motherboard at wala na po siyang mga corroded dahil nalinis na po ito. At nung inangat ko ang battery mga idol, ayan, madali po siyang naangat. So ayan, dikitan lang natin mga idol. So hindi na ito nadikitan dahil siguro tinesting ito ng battery at ganun pa rin at walang power. Kaya ayan, binalik po sa may-ari. At lagyan natin ng tape mga idol. So ang kabila may tape pa para hindi magagalaw-galaw kapag naayos man natin ito at magtagal talaga sa may-ari. At ayan mga idol, sa mga hindi nakakalam, lalo na kung nababasa, ang una nyo pong i-check mga idol, kailangan po natin testeran. Tingnan po natin dahil madalas kapag nababasa ay grounded ang cellphone. Ayan, kung napapansin niyo mga idol, ibaliktaran po natin. So parehas po sila pumapalo. Ibig sabihin, grounded ang motherboard. Kaya wala siyang power na deadbolt at hindi po sira ang program kapag shorted ang motherboard. Hardware problem po ito. At tanggalin natin yung camera. So tanggalin po natin yung board. I-trace po natin kung saan ang grounded. Very simple tricks lang ang ginawa ko dito at naayos ko mga idol. So hindi po lahat ng nababasa ay ganito lang kadali gawin. So panoorin nyo po kung saan ko po nakuha ang pinaka-shortage na pyesa. At natanggal na natin ang board. Kung napapansin nyo mga idol, nabrasa na po ito.
Ayan, so yung mga kalawang sa ilalim ay may mga natitira pa talaga. So linisan natin ulit. Ayan, gumamit po tayo ng lacquer thinner. Panglinis po yan, pangtanggal ng mga basa. So madalas kasi mga idol, lalo na kung nabasa ang inyong cellphone, dapat minutes pa lang simula ng pagkabasa ay ipaayos ninyo kagad para hindi po siya mag-short. Iwas na rin masira ang mga parts sa ilalim, lalo na yung motherboard at L C D. Madalas natatamaan. At ayun mga idol, pagkatapos ko nilinis, so tinistiran ko siya at ayan, ganun pa rin, nagsushort pa rin. So meron talagang pyesa na sira at nagaground dito. At kung napapansin nyo mga idol, yung antenna mamaya kailangan yan palitan. Tingnan mo, dalawa po ang antenna. So nawala po yung isang connector ng antenna. So kailangan po yan palitan. At may mga kalawang talaga mga idol. Kapasitor at chinek ko po isa-isa. So inikot-ikot ko po ang board, hindi ko na tinanggal ang mga shed. At ito po yung una kong nakita mga idol, nasunog ang kapasitor malapit sa battery. So madalas niyan mga idol, pumuputok yan lalo na kung may laman ang battery at napasukan ng tubig. So dyan po siya una magsimula. At kung napapansin nyo, yung connector ng L C D ay may mga kalawang at yung connector ng battery ay nagkakaroon po ng corroded ang pinaka pyesa. So unang gagawin natin mga idol, tatanggalin po natin yan. Dahil dito na trace ko po ito, sinaksak ko ito sa charger at wala talaga siyang umiinit. At nagduda ako mga idol nung nakita ko ang pyesa na to ay pumutok po siya. So ang unang gagawin mga idol, tanggalin natin at i-trace natin. So testiran po natin kung mawala ba ang grounded o hindi. So ayan, naglagay po tayo ng flux at gumamit tayo ng hot air three fifty heat temperature dahil may mga pyesa po yan sa ilalim. At ayan mga idol, pagkatapos na natin natanggal, kitang kita po na nasunog talaga siya. At dito natin tinister mga idol, kapag nawala po ang grounded at isa na lang ang pumapalo, ibig sabihin normal na ito. At ito na nga mga idol, normal na talaga siya. Kanina dalawa po ang pumapalo kapag baliktarin natin ang tester. At dito naman mga idol, wala na talaga siyang palo. So ibig sabihin, ito po ang may tama, yung pyesa na kapasitor na maliit. At ayun mga idol, kailangan natin palitan. So dito naman mga idol, dahil supply lang po yun, pwede nyo na hindi palitan. At dito mga idol, pinalitan ko po sa video para maipakita natin at maibahagi natin na may pyesa pa rin tayong pamalit. So kahit saan naman mga idol, makakuha ka ng pyesa niyan. So ayan, so sinubukan ko siya palitan at i-tester natin mamaya. So tingnan natin mga idol, ang pinagkaiba nila, yung sunog at yung ipapalit natin. So kumuha lang din po ako sa scrap na board. Same polarity lang po yan. At ayan, naglagay ako ng flux mga idol para hindi po lumipad dahil maliit lang po ito na pyesa. At grabe mga idol, napakasulit po ng pagkagawa natin dahil nasubukan na ito gawin. So hindi po naayos. So eh mga idol, ito lang po yung ginalaw natin. At ayan, so three fifty heat temperature at pinalitan na po natin. At tingnan natin ulit mamaya mga idol na may pyesa na, kung grounded pa ba siya o hindi. Ay, nilinis muna natin. So ito po yung pinalitan natin. Ayan mga idol, so napaka-logic lang po talaga ng paggawa natin. So kailangan talaga ng diskarte. At ayan na mga idol, tinester ko siya. Unang tester natin, pumapalo. So baliktarin natin. At kung napapansin nyo mga idol, wala na po siyang palo na may pyesa na. So ibig sabihin, itong pyesa lang talaga ang problema mga idol. Yan po yung pumutok dahil sa pagkakabasa. So kaya kung naliligo man kayo sa pool, wag na kayo mag-cellphone kasi konting pagkakamali mo lang yan at kapag nahulog yan, lalo na kung acid po yan, ay mag-asin-asin po talaga yan.
So ayan, i-testing na po natin at tingnan natin kung nabuhay na. At ito na nga mga idol, nabuhay po natin siya sa pamamagitan ng tricks na ginawa natin. So ayan, ito lang po yung pinalitan natin at nabuhay po natin kaagad. At tingnan natin mga idol, i-on po natin kasi ang sabi, program daw po ang sira kasi baka mamaya logo lang po ito at hindi nagtutuloy. Kaya ayan, abangan nyo mga idol kung nagtutuloy ba ito. So nagloading muna siya at grabe mga idol, napakasulit po ng gawa natin at napaka-basic lang tricks na ginawa lang natin. At sana mga idol, isupport nyo po ang video ito. Madalas kasi mga idol, lalo na kung pumuputok ay pwede natin tanggalin at i-trace. So ayan, hindi po sira ang program. Kung napapansin nyo, meron pa siyang password mga idol. So nagtuloy po siya. So ibig sabihin mga idol, hardware problem, wala sa software. Ang sunod naman natin gagawin, yung antenna na nawala mga idol. So sumama siguro yun or baka kinalawang na yun nung pag-angat ng unang gumawa. Kaya ang gagawin natin mga idol, so palitan po natin para magkasignal pa siya. So tingnan po natin mamaya kung magkasignal pa ba ito dahil yung antenna niya mga idol, yung pinakapuno talaga sa board ay nawala or natanggal siya. So madalas yan mga idol kapag inangat siya, lalo na kung kalawang ay minsan nadadala talaga. So ang gagawin natin, maghanap tayo. Galing po ito sa charging board ng mga Samsung. So pare-parehas lang po ang mga antenna mga idol. So tanggalin po natin three fifty head at ayan mga idol, so ilipat po natin dito. At may mga polarity din yan mga idol ang antenna niyan. So hindi pwedeng magkabaliktad. Ayan. So kailangan mga idol, tugma ang pagkakalagay natin. So gamit natin ay three fifty head at mababa lang ang air para hindi masunog mga idol. So ayan, init-initan lang natin, maglagay tayo ng flux. So pag kumapit na yan sa board ay okay na yan. So grabe mga idol, sana i-support nyo ang ating video mga idol para marami kayong makukuhang tricks. Sa mga nababasa talaga mga idol, ang gagawin nyo po, tingnan nyo po ang mga kapasitor dahil may mga sunog-sunog madalas po yan, lalo na sa malapit sa battery. So yun po kasi yung unang pumuputok lalo na kung nababasa. So swerte lang nito mga idol kasi siguro nung pagkabasa nito, pinalinis ito kagad. At lalo na kung nalubog talaga mga idol, huwag nyo pong tagalan ipaayos. Hirap na po yan, mag-asin-asin na po yan parang dagat. At ayan na nga mga idol, so hindi po magkasya yung pinaka-antenna na inilagay natin dahil nahinang po ito. So, ang kailangan na naman natin dito mga idol, so yung isa na salpak, so yung isa talaga ay hindi natin maisalpak dahil kumipot na po siya, lumiit siya dahil po sa hinang na nilagay. So, ang gagawin ko dito, palitan ko na lang din mga idol. So, ayan, so may mga hinang talaga siya. So, pag nahinangan na kasi ang pinaka-antenna niyan ay hindi na po natin matanggal yan dahil konting butas lang po yan, madadagdagan po ng mga tingga-tingga yan. Kaya ang mangyayari, hindi na pumapasok. So, kailangan palitan din siya. So, ayan, buti na lang meron tayong mga galing sa mga scrap-scrap din mga idol, na mga patay-patay na cellphone ay nakakuha tayo ng antenna na pare-parehas lang. So, swerte pa rin ang nagpagawa nito. At dahil nagawa natin ang paraan. At hindi lang po ito ang may tama mga idol. So hindi rin po ito nagtatouch. So hindi lang po nakuha sa video natin dahil nag full storage po tayo. So ginawa natin pati ang touch pala nito mga idol. Kalawang na rin ang L C D nito. Wala pong reaksyon. Kaya ang ginawa ko dito, nag-jumperan ko po ng isang linya. So hindi po nakita sa video dahil naputol pala ating video. At nagulat ako, full storage na pala. Kaya nagbura ako mga idol.
So ayan, ilagay natin yung screw at tingnan natin mamaya mga idol kung meron pa ba itong ibang problema at meron na bang signal dahil kanina mga idol wala po yung antenna. At tingnan po natin yung mga function niya, camera, wifi, speaker, kung gumana na ba lahat. At ayan mga idol, maglagay po tayo ng double-sided tape sa takip para dire-diretso po tayo at i-test natin mamaya. Maglagay po tayo ng SIM card. Maraming salamat sa lahat po ng nagtiwala sa Julphone T V at maraming salamat sa lahat po ng nag-walk-in sa amin araw-araw. Sana mga idol, suportahan niyo ang ating video. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel para napakarami po kayong makukuhang idea natin. So ayan, ang gagawin natin, maglagay po tayo ng SIM card at i-check natin kung may signal dahil connected sa antenna yung natanggal kanina. So ayan, naglagay po ako ng smart mga idol at i-on na po natin. Huwag po kayong kukurap. Tingnan natin kung nagnormal na ba ito lahat. So ito po yung antenna na pinalitan natin. At ayan na nga mga idol, kitang kita po yung signal niya. So wala na pong problema sa signal. At napakaswerte ng may-ari nito mga idol na nagawa natin ng paraan. At buti na lang dahil ulit ang L C D nito hindi po nagkakalamat. So ayan, normal ang touch. So ginawa ko po ang touchscreen nito mga idol, hindi lang po nakita sa video. At ayan, hiningi ko po yung password. So kinabukasan na po ito nabigay. So chinek ko po lahat mga idol. Yung backlight niya, natataasan, nabababaan, normal na po ang lahat ng function. So pagdating naman dito mga idol, ayan, normal din po lahat. Merong baseband, kompleto po. At tiningnan ko po yung wifi. Normal din po ang wifi, walang problema. Ang camera, good, walang problema. Sobrang linaw pa rin. So ayan, kuha tayo, mag-capture tayo kung malinaw pa ba siya. At ayan na nga mga idol, medyo malinaw pa rin talaga siya kahit nabasa ang lens. At check din natin ang camera sa harap. At ayan mga idol, pati po yung speaker, tiningnan po natin. Ayan, gumagana naman po. Wala na po talaga siyang ibang problema. Napakasulit po ng gawa. Hindi po lahat ng nabasa mga idol, madalas nagnormal lahat. Merong iba na walang camera, walang wifi. Pero dito mga idol, lahat po functional po lahat. At napakasaya ng may-ari. At linawin ko lang, hindi po lahat mga idol ng nagpapagawa ng mga nababasa ay nagagawa. Minsan mga idol, bored na talaga ang tama. Maraming salamat po sa inyong palaging panonood.